Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, si Senator Bato dela Rosa tinawag na sinungaling.
Si Espinosa kasunod ng mga pahayag nito. Alegasyon naman ni Garma, wala rin daw katotohanan.
Ang Quad Comm umapela kay Senator Bato na humarap na lang sa Kamara kaysa magsalita sa media.
Ang DMW naman kinumpirmang ligtas sa mga Pilipino matapos ang bagong pag-atake sa Lebanon. Higit 200 OFWs naman nakatakda ng makabalik ng bansa.
Nawawalang Pinay nurse sa Abu Dhabi, natagpuang patay.
Bilang ng mga naitalang kaso ng dengue, lumobo pa ho yan sa 270,000.
At inaasahang big time oil price hike nadagdagan pa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, October 12, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath, Austria.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na wala pa rin hong Pilipinong nasasaktan sa nagpapatuloy at lumalala pang tensyon dyan ho yan sa Lebanon. Kasunod nga ho yan ng panibagong raid ng Israel Army na ikinasawi po ng 22 at higit sa 100 naman ang nasugatan. Sa Saturday News Forum, sinabi ho ni Cacdac na patuloy pa rin ang monitoring ho nila sa ating mga kababayan doon. Sa ngayon, doble card pa rin daw ho sila para ho sa repatriations ng mga OFWs. Meron ng 221 na makauuwi ng Pilipinas simula ho ngayong araw hanggang sa October 28. Meron din pong pinoproseso ang DMW na nasa 350 na mga nais magpa-repatriate dito sa bansa.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, Senator Dela Rosa, tinawag na sinungaling si Espinosa kasunod ng mga pahayag nito. Ang alegasyon naman ni Garma, wala raw katotohanan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na sinungaling ni dating Philippine National Police Chief Senator Ronald Bato dela Rosa si self-confessed drug lord Kerwin Espinosa. Kwento niya, wala namang kasing katotohanan ang sinabi ni Espinosa na sumulat siya ng request para makauwi sa Pilipinas noong nasa Abu Dhabi siya. Bilang suporta, ibinahagi ng senador sa Senate Media ang isang news article mula sa Abu Dhabi na nagpapatotoo nito. Sa nasabing ulat, mababasa na gumamit pa ng ibang pangalan si Espinosa at naaresto ito ng Abu Dhabi Police. Sa kabilang banda, nang matanong ang senador tungkol sa naging pahayag ni retired Police Colonel Royina tungkol nga dito sa pagreplika sa Davao Model sa naging war on drugs, ay iginiit niyang wala itong katotohanan. Samantala, wala naman din naman siyang ideya sa motibo ni Garma sa likod ng pagsasabi nito, pero bilang dating hepe ay iginiit niyang walang anumang reward system siyang kinabibilangan dahil wala rin naman siyang funds para rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umapela naman ang Quad Committee sa mga dating opisyal ng administrasyon na humarap na lamang sa Kamara mga kabrigada. Matatandaan, makailang beses na rin ho kasing nagbigay ng imbitasyon ng mega panel, kabilang na ho para kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating PNP Chief Senator Ronald Bato de la Rosa, pero dahil nga ho sa kortesiya ay hindi naman sapilitan yung pagpapadalo sa kanila. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay House Committee on Human Rights Chairperson Representative Bienvenido Benny Abante, sinabi ho nitong mas maiging dumalo na lamang si De La Rosa sa kanila kaysa magsalita pa sa social media o di kaya naman sa mga media ho magpaunlak ng interview. Kahapon nga ho sa Quadcom Inquiry, idinawit ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa si De La Rosa, habang ibinahagi naman ni Royina Garma ang di umano'y reward system sa war on drugs ng nagdaang administrasyon.
Yeah, respect naman yung kanyang desisyon na bilang isang senador na pero kami tinatawag na interparliamentary courtesy. Nasa kanya yun eh. Pero sana naman, pag siya kung ano-ano sinasabi niya sa media, eh ba't di na lang siya mag-appear sa amin? Ba, doon niya sabihin na publicly instead of just going to the media kung ano-ano mga pinagsasabi.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nawawalang Pinay nurse sa Abu Dhabi, natagpuang patay. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hustisya at katotohanan ang hiling ngayon ng pamilya ni Reyna Jane Ancheta, isang Pinay nurse sa Al Raya Home Healthcare sa Abu Dhabi na nasawi matapos umanong maaksidente.
Ayon sa kanyang asawa na si Kenneth, 3 araw niyang hindi nakontak ang kanyang asawa mula noong October 6, kaya nakapag-ugnay na siya sa agency at mga kaibigan nito sa Abu Dhabi. October 8 nang makatanggap umano siya ng impormasyon mula sa agency na nakita ang kanyang asawa sa highway na papunta sa Dubai, 2 oras ang layo mula sa Abu Dhabi. Ayon sa agency, sa car accident nasawi ang kanyang asawa pero laking taka niya kung bakit wala umano ang cellphone at Emirates ID ng kanyang misis nang ito'y matagpuan. Duda si Kenneth kaya nais niyang magtungong sa Abu Dhabi para personal na malaman kung ano ang nangyari sa kanyang misis. Samantala, hinihintay pa ng Department of Migrant Workers ang opisyal na ulat tungkol sa sinapit ng Pinay nurse. Tiniyak naman nila na suportado nila ang pamilya ng nasawing nurse. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Asahan pa ang balasahan sa Philippine National Police. Yan po, kabrigada, yung sinabi ni PNP Public Information Office Chief Brigadier General Jean Fajardo bilang paghahanda nga ho yan sa 2025 midterm elections. Apektado ho nito yung mga regional directors, provincial directors at maging yung mga station commanders na matagal na ho sa kanilang areas of jurisdiction. Maalalang sunod-sunod na nagkaroon ng movement sa PNP matapos nga ho mag-retire ang ilan sa kanilang senior officers. Pinakahuling itinalaga ito bilang number 2 man ng PNP o OIC ng Office of the Deputy Chief for Administration, si dating NCRPO Chief Major General Jose Melencio Nartatez Jr. Pinalitan ni Nartatez si Lieutenant General Emmanuel Peralta na nagretiro na ho sa serbisyo nitong Agosto.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Naitala ng Department of Health ang 269,467 na kaso ng dengue ngayong taon. Ito'y may 82% na pagtaas kumpara sa 147,678 cases noong nakaraang taon. Naiulat din ng 702 na mga namatay na may case fatality rate na 0.26% kung saan mas mababa ito kumpara sa 0.37% noong 2023. Dahil dito hinihikayat ni DOH Secretary Ted Herbosa ang publiko na maging alerto pa rin at ipagpatuloy ang mga hakbang sa pag-iwas sa naturang sakit.
Brigada Balita Nationwide.
Iniulat naman ng Department of Health ang kanilang pagsuporta raw sa panukala ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go. Hinggil nga po yan sa urgent and emergency care. Ayon po sa DOH, mga kabrigada, abay dapat lamang daw na mapondohan ang naturang panukala.
Base rin sa pag-aaral, mas makatitipid at mas nakakaligtas ng buhay kapag ang mga sakit ay agarang maagapan o di kaya naman ay maiiwasan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture inalis na ang temporary ban sa pag-import ng mga kambing mula sa US. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaari nang muling mag-angkat ng buhay na kambing mula sa Estados Unidos. Ito ay matapos alisin ng Department of Agriculture ang pansamantalang ban. Naipatupad ang ban dahil sa pagkakadiscover ng Q-fever sa ilang imported na kambing na nagresulta sa pagdispatch ng Bureau of Animal Industry sa mahigit 5 dosenang kambing upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., binawi ang kautusan matapos matiyak ng Department of Health na hindi na ito nagdudulot ng malaking banta sa kalusugan ng publiko. Samantala, nagpatupad naman ang BAI ng mas mahigit na hakbang kabilang ang pagsasaayos sa mga pre-border measures para makontrol ang posibleng pagkalat ng Q-fever. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Oh, ito kinig. Abay, lumobo pa ho yung inaasahang big time oil price hike para ho sa susunod na linggo. Eh kung kahapon mga kabrigada ay higit 2 pesos lamang ang estimates. Abay, matapos po yung huling araw ng trading ay halos, ito po halos 3 pesos na ang lahat. Ito pong posibleng aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya ng oil industry sources, may inaasahan pong 2 pesos and 40 centavos hanggang 2 pesos and 60 centavos na dagdag sa kada litro ng gasolina. Meron namang 2 pesos and 50 centavos hanggang 2 pesos and 70 centavos na maaari pong itaas sa kada litro ng diesel at 2 pesos and 40 centavos hanggang 2 pesos and 60 centavos naman na itataas sa kada litro ng kerosene. Ito na ho mga kabrigada, ang ika-4 na linggong sunod-sunod na taas presyo sa diesel at ikatlo naman sa kerosene. Araw ho ng Lunes, iaanunsyo ang opisyal na price adjustment habang magiging epektibo naman ho yan sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pasang Masda muling iginiit na dapat ng pag-aralan ng oil deregulation law sa harap ng nakaambang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalulungkot ng grupong Pasang Masda ang nakaambang malakihang taas presyo ng produktong petrolyo, bagay na lubhang makakaapekto sa transport sector at maging sa mga pribadong may-ari ng sasakyan.
Ayon kay Pasang Masda National President Obet Martin, ang idinadahilan na naman dito ay ang nangyayaring gulo sa Lebanon. Dahil dito, kine-question nila kung nasaan ang buffer stock ng pamahalaan at kung bakit hindi repasuhin ang oil deregulation law. Aniya, matagal na nilang sinasabing pag-aralan ang naturang batas na siyang magbibigay ng hudyat sa mga provider na pwede silang magtaas. Dapat din umanong pag-aralan ang lahat ng probisyon nito, lalo pat nung ginawa ang batas, hindi na konsulta ang transport sector. Sa huli, mariing sinabi ni Martin na kung halos 3 piso ang dagdag presyo sa produktong petrolyo, malaki ang mawawala sa kanila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, narito ho ang ilang mga maaari niyong isaalang-alang para sa postpartum care at recovery. Mahalaga ang tamang nutrisyon kaya't mainam na maganda ng malusog na pagkain at merienda. Inirerekomenda rin ang pagkuha ng suporta mula ho sa pamilya at mga kaibigan upang makatulong sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa sanggol. Huwag din kalimutan ang regular check-up at ang pagpapahalaga sa mental health sa pamamagitan ng relaxation techniques tulad ng meditation. Makakatulong din ang paglahok sa mga support groups para sa mga bagong ina upang makipagpalitan ng karanasan at makakuha ng suporta sa pag-adjust sa bagong yugto ng pagiging isang ina. Narito ang Mom's Love ES1 Capsule na makakasama mo sa iyong postpartum care at pag-recover mula sa panganganak. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love VS1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, asahan po yung maaliwalas na panahon ngayong weekend. Ayon po kasi sa PAGASA, wala naman nakikitang sama ng panahon ngayong araw. Pero sa kabila ho niyan, abay dapat pa rin ho tayo maging handa sa mga biglaang buhos ng ulan. Sa bahagi ho ng Batanes at Cagayan, maaari magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan dahil po yan sa shear line. Maliban pa ho rito, may tsansa rin ng pag-ulan sa bahagi ng Isabela, Aurora at Quezon nang dahil naman po yan sa easterlies. Apektado rin ho nito ang Bicol Region at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, kaya asahan ang katamtaman hanggang sa maulap na kalangitan na may kasama pa rin pong pulo-pulong pag-ulan. Sa Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng bansa, paghandaan pa rin po yung mga pag-ulan, lalo na po sa hapon at sa gabi, pero dahil lang po yan sa mga localized thunderstorms, mga kabrigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa panahong tilay, puro problema na raw ang ating kinahaharap. Paano nga ba tayo gagawa ng paraan para po ito'y masolusyonan? Pakinggan po natin ang kwento ni Arvin de la Cruz, taga-Cabanatuan sa Isabela, na hinarap po yung walang kasiguraduhang bukas matapos pong masunog yung kanyang tahanan. Si Arvin, mga kabrigada, ay una pong nanalo sa Yummy Vit Back to School Bonanza ng ating himpilan, kung saan nakatanggap po ang ating himpilan, mga kabrigada. Ang kanya pong anak ay nakatanggap ng mga school supplies at iba pa na naging daan upang makahingi rin ho siya ng karagdagang pantulong. Bukod po kasi sa kanyang bahay na nasunog, eh wala ho siyang regular na trabaho. Siya ho kasi, kabrigada, ay sumasideline lamang sa construction habang kare-resign lang din ng kanyang asawa sa trabaho. Kung kaya't pansamantala ho muna silang kinupkop ng kanyang nanay upang kahit papaano ay meron naman po silang masisilungan. Nagbigay naman na maagang pamasko ang 92.9 Brigada News FM Cauayan Isabela at ang One Tahanan Party List sa pamilya ho ni na Arvin. Pinatunayan ho niya na sa oras ng pangangailangan ay palaging nariyan ang ating pamilya upang ating masandalan. Kabrigada, kami ho sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para ho tayo ay makatulong. Kasama ho ang One Tahanan Party List. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers, mga listeners, at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List. Maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, One Tahanan Party List. Makabayaning pagtutulungan. One Tahanan, One Tahanan Party One tahanan, tayo'y manindigan, mga kababayan. One Tahanan Party List, One Tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at onetahanan.org and One Tahanan Facebook page.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod. Maraming salamat, kabrigada. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at happy weekend! Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Hindi madali ang